Isa ka ba sa mga mananampalataya ngunit hindi sigurado ang iyong kaligtasan? Paano kung isa ka sa mga maiwan sa araw ng rapture? Ano ang iyong gagawin? May pag-asa pa ba ng kaligtasan o isa pang pagkakataon upang maligtas pagkatapos ng rapture? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Kung titingin tayo sa ating paligid, alam natin na marami talaga ang maiwan sa araw ng rapture. Dahil sa panahon natin ngayon, hindi natin maipagkaila na maraming tao ang namumuhay na wala sa kalooban ng Panginoon. Kahit yung mga nasa simbahan ay napakarami ding hindi siniseryoso yung kanilang paglilingkod sa Panginoon. At kahit yung mga taong napabilang sa mga relihiyong hindi naniniwala sa Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas, ay tiyak maiwan din sila pagdating sa araw na yon. Kaya ang tanong ng marami, ano na ang mangyayari sa kanila? May pagkakataon pa ba silang maligtas kung sila'y magsisit magbagong buhay? Bago natin sagutin ang tanong na ito, gusto ko munang maintindihan natin na ang panahon pagkatapos ng rapture ay napakatindi po ang kapighatian ang dadanasin ng mga tao sa buong mundo. Dahil sa mga araw na ito, ayon sa propesiya at sa aklat ng pahayag, ay ibubuhos ng Diyos ang pitong mangkok na naglalaman ng kaniyang puot at galit dito sa lupa. Idagdag pa natin ang bagsik ng Antikristo na sa araw na yun ay maghahari sa buong mundo at siya'y may kapangyarihan upang gapiin at salakayin ang mga hinirang ng Diyos ayon sa aklat ng pahayag chapter 13 verse number 7. Layunin kasi ng Antikristo na lahat ng tao ay sasamba sa kanya at lagyan ng kanyang tatak na 666 o 666 upang kontrolin ang mundo at ang galaw ng mga tao. At yung mga ayaw magpatatak ng kanyang numero at ayaw sumamba sa kanya ay papatayin. Kaya mga kapatid, ito sasabihin ko sa inyo, hindi madaling mamuhay bilang isang Kristiyano sa araw ng matinding kapighatian. Ngayon balik tayo doon sa tanong, may pagkakataon pa kayang maligtas yung mga maiwan sa rapture? Ayon sa Revelation chapter 20 verse number 4, ang sabi, "At nakakita ako ng mga trono at ang mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga taong pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Hesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw ni sa larawan nito, ni tumanggap man ng tatak ng halimaw sa kanilang noo o sa kamay. Binuhay sila upang magharing kasama ni Kristo ng 1,000 taon."
Kung pag-aralan natin ang talatang ito, ang insaktong timing sa panahong ito, ayon sa kronolohiya ng mga pangyayari sa huling mga araw, ito ay nasa gitna ng second coming at millennium. Importanteng malaman natin ito upang mas maintindihan natin ang nais ko pong ipahiwatig. So para mas malinaw, ganito po mga kapatid, hinihintay natin ngayon ay ang rapture, yung nakasulat sa 1 Thessalonians chapter 4 verse number 15 down to verse number 18. Dito nakasulat na isang araw tayo'y babalikan ng ating Panginoong Hesus upang iligtas sa kapahamakang malapit ng ibuhos dito sa lupa sa pamamagitan ng pagdagit o rapture. Pangako po yun ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga tagasunod at nanampalataya sa Kanya. At ang Titus chapter 2 verse number 13, hinihintay natin ang araw na yon. Basahin lang natin saglit. Habang hinihintay natin ang dakilang araw na ating inaasahan, ito ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. So yan dito mga kapatid, hinihintay natin ngayon ang kanyang pangakong babalikan niya tayo. At yun nga po yung rapture. Malungkot mang isipin, ngunit marami po ang maiwan sa araw na yon. At sila yung dadanas ng matinding kapighatian dito sa lupa sa loob ng 7 taon ayon sa pag-aaral. Meron na po akong mensahe patungkol sa 7 taong kapighatian. Pakicheck na lang po sa ating channel. At pagkatapos ng 7 taong kapighatian, bababa na po ang ating Panginoon dito sa lupa kasama tayo upang wakasan ang paghahari-harian ng Antikristo. Nakasulat po ito sa Pahayag chapter 19 verse number 11 down to verse number 21. At yung kasunod na kapitulo, yung Revelation chapter 20, ay magsisimula na ang millennium o 1,000 taong paghahari ng Panginoong Hesus dito sa lupa kasama tayo. At kung tignan natin ang kapitulong ito, ay may mga bubuhayin ang Panginoon na mga taong pinugutan ng dahil sa kanilang pagpapatotoo tungkol kay Hesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. At hindi sila sumamba ni nagpatatak sa tatak ng Antikristo. Basahin lang natin saglit yung verse number 4. Ang sabi, "At nakakita ako ng mga trono at ang mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga taong pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Hesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw ni sa larawan nito, ni tumanggap man ng tatak ng halimaw sa kanilang noo o sa kamay. Binuhay sila upang magharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon."
So ganito po mga kapatid, kung may resurrection pagkatapos ng 7 taong kapighatian at ang mga taong ito ay kasama din nating maghari sa millennium sa pamumuno ng ating Panginoong Hesus, ay ibig sabihin may mga maliligtas sa time of 7 years tribulation. Yun nga lang, kailangan nilang ibuwis ang kanilang buhay upang maligtas ang kanilang kaluluwa. Hindi katulad natin ngayon na ang ating Panginoong Hesus ang nagbuwis ng kanyang sariling buhay upang tayo ay maligtas. Kaya ang tawag sa kanila ay mga tribulation saints. Kasi naligtas sila kapalit ang kanilang buhay upang malampasan ang matinding kapighatian. Mga kapatid, bilang panghuli, marami naman talagang maligtas sa time of tribulation. Kasama na riyan ang 144,000 sa lahi ni Israel na pinili at tinatakan ng Panginoon upang magbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan sa panahon ng tribulation. Ibig sabihin, sa gitna ng kapighatian, may mga taong gamitin ang Diyos upang magbahagi ng kaniyang salita. Ang panahon ng kapighatian kasi, tinawag ding Jacob's Trouble o paghihirap sa mga anak ni Israel. Ang panahong ito kasi ay ginamit ng Diyos upang matauhan ang Israel at mananampalataya na sa Panginoong Hesus bilang Mesiyas at tagapagligtas. Nang sa ganon, sila'y maligtas tulad ng pangako ng Diyos sa kanilang mga ninuno. Ngunit mga kapatid, ako po ay naniniwala na walang kasiguruhan ang kaligtasan sa mga araw na ito. Kasi paano tayo makakasiguro na kakayanan natin ang kapighatian sa panahong ito? Kaya laging sinasabi ng ating Panginoong Hesus, ngayon ang araw ng kaligtasan, ang bukas ay walang kasiguruhan. Kaya dapat, sana wala sa atin ang maiwan sa araw ng rapture. Dahil yun ang pinakasiguradong kaligtasan para sa atin. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami po pong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.